Wow! Naka-iPhone na. Ilang buwan ka na dito? Awa! Three months? Mm. Ah, three months na lang. May iPhone na.
Hi, this is Maevs, ang Pinay E P S factory worker nyo dito sa Korea. By the way, merong kumukopya ng profile ko and kinukuha niya yung mga videos at nagpi-P M siya sa mga followers ko. So baka isa ka sa ma-P M niya, please disregard lang po yun dahil hindi po yun ako. After work nga ni, ay dumiretso pala yung mga katrabaho ko sa bilihan ng cellphone. Kakasahod nga lang kahapon kaya alam na dis. Hahabol ako sa kanila kasi naiwan rin yung I D ng isang katrabaho ko. At may baon pa akong itlog. <laughs>
Grabe, ang lakas ng ulan.
Ang lakas nga ni ng ulan at dumating akong parang basang sisiw. May kalakasan rin yung hangin kaya halos masira din yung payong ko. Si Ate Sara tsaka si Ate Maria yung kukuha ng bagong cellphone dito sa Korea Telecom.
Ko.
Ang kinuha nga nilang unit is Samsung S twenty-five. O diba? Social, ang pinaka-latest. Tapos merong flip-flip dito o parang ano. Nako, hindi yan bagay sa akin. Manggigil lang ako si Ryan. Si Mika Joy naman, nauna na siyang bumili kahapon ng cellphone.
Yan.
Kaya itong dalawa ay hindi magpapatalo syempre. Kakain nga muna kami bago dumiretso ng bahay para hindi na rin kami magluluto, diba?
Wow, hala, hala, kumukulo.
Ang sarap na ito, kain tayo!
Mm, tonkatsu. Ah. Ito ang ano niya. Difference.
Ang puti-puti!
Kaliwanag.
Namsan.
Difference ng Samsung S twenty-five at saka iPhone sixteen. Oh, pak na pak. Kasusunod na sahod, isang iPhone na naman. <laughs> Oo, kayang-kaya.
Ilang sahuran lang.